Hello guys, welcome back to my vlog. Ayan guys, meron na naman tayong natagpuang baboy ramo dito sa may kakahuyan. At saka mukhang gutom na ito. Kinakain niya yung mga ugat-ugat ng mga kawayan, guys. Kawawa naman, wala siyang makain kasi ayan nga, dito kasi walang mga prutas na nagsihulugan. Kung minsan may mga maraming prutas dyan, yan ang mga kinakain nila. May mahulog na prutas sa may puno, yan ang kinakain ng mga baboy ramo. Pero sa bandang dito ay walang mga prutas na nahuhulog kasi puro mga kawayan ang nakikita po natin na kahoy dito, guys. Pero pag nandito kayo sa gubat guys, mag-iingat lang po. Kasi kung hindi ahas ang makikita natin dito na aatake sa atin ay ang mga wild animals. And once again guys, maraming salamat po sa